Huli to. Huli. Huli. Samaral. Samaral. Samaral, mga kabayani ko. Samaral ang huli natin. Yan o. Samaral. Nakakatakot to pag natinik ka. Tibo. Lagnat, abutin mo. Ayan o. Lagnat yan. Yan ang nahuli natin. Mga kabayani, yan ang mga nahuli natin. Yun, nakakaano na tayo. 2, 4, 6 na. Dalawang lapis, tatlong samaral, tsaka tiger fish isa. Yun. Right. Back to the home base tayo. Danggit na naman, mga kabayani. Yun, danggit. Danggit. Yan. 2, 4, 6, pito na. Pito. Pito na siya, mga kabayani. Pito na. Ano, nakakapito na tayo. Yun, pain uli. Nora to, mga kabayani. Nora. Nora to, Nora. Oh. Nora. Ay, Nora to. Nora to, Nora. Mga kabayani ko, Nora. Ayan o. Nora tayo. You know, Nora. Nora. Nora ba to o tambakoko? Hirap pala alisin nito, mga kabayani. Patay.
Yun oh. Nora. Alright. Nora siya. Bakoko ba yan, Nora? Bakoko. Yun. Kinakagat-kagat na naman. Ano yun? Plastic. Plastic. Ay, huli plastic. Hinila eh, nilubog eh. Plastic pala. Plastic pala ang putakti. Malaki lang. Makauna lang yung malaki sa inyo. Hindi makauna yung malaki. Makauna lang mga kabayanik yung malaki. Maliliit ang nauuna eh. Magaling magagawan eh. Hindi nasisima.
May lapis pala mga kabayani ko. May lapis. May huli pala. Hindi ko napansin mga kabayani. Ayan oh. May huli lapis. Ayan oh. Oh. Likot ah. May huli pala lapis. Ayun oh. Lapis ang huli. Ayun oh. Lapis. May huli pala mga kabayani, lapis. Pain tayo uli. Ito lang pain natin mga kabayani ko. Harina. Harina na minasa natin sa chicken oil. Sa mantika mga kabayani. May huli pala. May lapis. Hindi ko napansin mga kabayani. Gang! Hindi makadali ng banak yung mauna lang yung malaking banak mga kabayani. Kakainin niya yung buo eh. Kala ko, ayun na mga kabayani, kala ko walang huli. May sabit palang ano, lapis. Na maliit na lapis. Nakaraan, ang lalaki ng lapis dyan mga kabayani, kaso hindi natin mapakagat. Kung babalik sila ngayon, mga gutom. Mga gutom. Tama lang minsan walang magpapakain sa kanila.
Nilulubog-lubog na naman yung ating palutang. Yan, dinala. Sino yung nagdadala niyan? Hoy, dinala ng banak. <laughs> Banak. Ala, tsamba-tsamba mahuli natin yung mga baliw na banak na yan. <laughs> Ang kulit ko. Ang laki. Ayan oh, ayan sila oh. Susunudan. Pero makaka ano ng attention yan. Yung mga banak na yan. Makukuha nila attention ng mga lapis, bakoko. Yan ang mga makukuha ang attention yan. Ganito lang, pain-pain tayo. Hila, tiyaga, tiis. Ganyan ang pangingisda mga kabayani. Talo inip. Talo inip.
Lagyan natin yung pabigat. Ilagay natin ng pabigat.
Pain tayo uli, mga kabayani, pain. <clears throat> Pain uli. Hagis, pain, hagis lang ganyan. Tinakbo bigla yun ah. Malaki to. Huli. Ito. Samaral. Samaral. Samaral nga. Samaral ba? Samaral. Samaral nga. Ang laking samaral, mga kabayani. Ang laki oh. Uy. Ang laki niya oh. <laughs> Ang laki niya samaral. Ayan oh. Ang laki samaral niyan, mga kabayani ko. Ang laki. Ang laki samaral nun. Hagis pa tayo uli. Ang laki nun. Oh.
Yun mga kabayanik, nakabanak naman tayo. Banak naman to. Sari-sari na itong nahuli natin mga kabayanik. Banak naman to. Banak naman. Okay. Sari-sari na yan, oh. Banak, bakoko, samaral, tiger fish, lapis, halo-halo. Mga kabayanik. Dali din yan eh. Hagis tayo ulit. Manipis na manipis. Manipis na manipis mga kabayanik.
So yon mga kabayanik, natapos din ang ating pamimiwas ngayon o pamimingwit sa araw na ito mga kabayanik. At tayo na naman ay masaya. May huli tayo. May huli tayo. Siguro mga 8 piraso. Iba-ibang klaseng isda. May banak, may lapis, may samaral, may danggit, may bakoko, may tiger fish. Yun. Yun ang huli natin. Iba't ibang klaseng isda mga kabayanik. Mamaya pag uwi ko, pakita ko sa inyo mga kabayanik ang ating huling iba't ibang klaseng isda. At yun mga kabayanik, natanggal na naman natin ang ating <laughs> home sex. Yun mga kabayanik, dahil nakapangisda na naman tayo, hindi na naman tayo manonood ng Viva Max. Yun, mga kabayanik, at sobrang salamat pala sa patuloy niyong pagpapanood sa aking mga vlog, sa aking mga video. Sobrang salamat at huwag niyo po sanang kalimutang i-share, subscribe ang aking channel. Yon, at i-bell niyo na rin yung inyong notification mga kabayanik. At konti na lang, 15,000 na tayo. 200 plus na lang mga kabayanik. 15,000 na tayo, 200 plus subscriber na lang, 15,000 na tayo kasi nasa 14,700 plus na tayo mga kabayanik. Kaya siguro mga kabayanik, hanggang dito na lang mga kabayanik ang ating vlog sa araw na ito, ang fishing time ni Daddy Nick TV dito sa Libya. Bye-bye! Always remember, I love you!
Buhay Libya with Daddy Nick TV.